Hello mga paps. Ngayong gabing ito, alamin ko kung ilang ikot ng magnetic wire ang, ano, dito sa bawat pole ng stator coil na ito. So, itong stator coil na ito ay hindi na ito original. Um, replacement lang ito na kung hindi ako nagkamali, ay tinanggal ko siya sa, ano, sa Euro 125. So, etong primary, kaya primary, hindi ko na siya pakikialaman kasi masyadong maraming ikot ang windings nito. Masyadong maliit ang gamit itong ano, um, magnetic wire. So, eto lang na ano, para sa charging ang ano, alamin ko kung ilang ikot. So, samahan nyo ako mga paps, alamin natin kung ilang ikot ito. Kasi ako honestly ay, hanggang ngayon ay hindi ko pa alam kung ilang ikot ang magnetic wire sa stator coil. So, tara, gawin natin. So, tatanggalin natin yung eto, etong tanggalin natin, yung end coil. So, eto mga paps, naka-full wave ito, ano? Full wave itong Euro 150. Yung Euro na pang tricycle. So, full wave ang charging nito. So, alamin natin kung ilang ikot. Para pag nag-rewind tayo ay alam natin. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, sabi isa, sabi dalawa, sabi tatlo, sabi apat, sabi lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam, po. English na lang natin, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, Twenty-eight. Twenty-nine. Thirty. Thirty-one. Thirty-two. Thirty-three. Thirty-four. 35 36 37 38, 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 seven, eight. So, kung hindi ako nagkamali ng bilang mga papsay, 58 na ikot ang windings niya dito sa pole na ito. So, ano, um, bibilangin pa ba natin lahat? Malamang pare-pareho lang naman ito, 58. So, bilangin na natin mga papsay para sure. So,

31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 58, 59, 60, 61. 62. So, magkaiba mga paps? 58 dito. Dito, 62. So, i-review nyo na lang yung video kung nagkamali ba ako or hindi. I'll try natin itong patlaw. Um... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16... 17, 18, 19, 20, 23, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. 39 50 51 2, 53, 54 55 56 57, 58 59 60 61 61 ba So basta nakakamali lang ako mga pups basta more or less 60 siya bawat ikot So kapag nag-rewind tayo ay alam na natin 60 bawat ikot niya So, eto Tandaannya natin para sigurado. So, Dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 7 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 68, 69, 60. 61 nga. So, yun, mga, yun lang mga paps. Um, 61 pala. So, more or less 60. Yun lang.